So, ang kausap natin guys is si Sir Jake. Pero since nasa Manila siya, yung mga family niya, yung kasama natin ngayong araw na to. So magpapatour lang tayo guys sa kanilang pabuyan. Tingnan natin kung ano yung pwede nating matutunan sa klase ng kanilang pag-aalaga. Guys, talagang bininyagan nila yung mga alaga nilang mga inahin dito. So, ang maganda dito guys, walang amoy etong babuyan nila. Talagang, anong sikreto nyo sir? Bakit ganito?
Pag may tae po, alis agad, <laughs> linis agad.
Talagang alis ka agad. Kasi minsan napapadaan tayo sa kalsada tapos naaamoy ka agad natin, di ba?
Oo, may amoy po.
Pero eto, nandito na tayo guys. Talagang halos wala rin talaga tayong ano, yung maamoy, babuyang walang amoy.
Pag may tae lang po.
Ano pong gamit nyo na feed, sir?
May ano po, may B-MEG, may Ultrapak,
Opo.
Uno.
Iba't iba.
Iba-iba po.
Depende <laughs>
Depende po sa ano,
Sa presyo.
sa presyo at saka sa ano,
<laughs> Presyo ng
presyo tapos sa ano.
sa mga alaga.
Pag inahin po, Uno.
uno.
So eto na guys, itutour muna nila tayo dito sa kanilang gestating ano, mga inahing baboy ano. So eto sir, anong mga pangalan nitong mga baboy nyo na to?
Ito po, yung isa po, si Hikawan.
Ito.
Hikawan. Bakit po hikawan sir?
May hikaw po siya. <laughs>
Ah, may hikaw ano, hanep.
May birth certificate po kasi yan.
Talaga.
May lahi po.
May lahi.
Ah, may lahi. Anong lahi po niyan sir?
May lahi po. Large white.
Large white.
Opo. Galing pang Rinconada.
F1.
F1.
Aring kunada pa.
F1 large white.
Oo.
F1. Yun po yung unang ko yun.
Opo.
Unang pangalan.
Eto sir, yung baboy nyo na inahin, 5 piraso po ano.
Opo.
Dito sir, sinimulan nyo ito na inahin na talaga sila o mula biik pa?
Big pa po.
Big pa po.
Biik. Ibig sabihin sir, yung piglet sila, ilang buwan po ninyong inalagaan?
Simula po piglets 7 to 8 pwede nang pabulugan.
Pabulugan. Ayan, kumusta naman po sir yung journey ninyo ng pag-aalaga ng mga inahing baboy? Yung mula sa pagiging piglets nila, ano po yung mga naranasan ninyo? Na mga challenges?
Minsan po may nagtatae.
Opo.
Minsan medyo humina yung pag ano nila, pagkain.
Opo. Opo.
Yun lang po, mga pagtatae.
Sa dumalaga sir, nagtuturok po ba kayo ng mga vitamins?
Hindi po, yung
Okay lang po.
Ayan.
Yung ano po, mga vitamins po yung mga powder, hinahalo sa tubig, mga multivitamins.
Ayan, dito tayo guys, sir. Opo. Opo.
Tapos, sa ano po, pagtuturok naman sa mga biik pa, yung pagpanganak, mga 3 days, first dose ng ano, iron.
Hmm. Opo. Opo.
Pangalawa, before 2 weeks, second dose ng iron.
Ah, may mga first dose at saka second dose po kayo, ano?
O, opo, opo.
Ito pong mga baboy nyo, sir, mga ilang taon na yung mga age nila? Eh, yung edad nila?
Almost 2 years na nawa.
Yung baboy na yun, 2 years na po. Ah, 2 years.
2 years.
Tapos ito pong mga to.
Ito, mga lampas ng 2 years.
Opo. Ito po yung pinakamatanda.
Basta sunod-sunod po sila. Opo.
Ayan.
Ito po yung pinakamatanda nila.
May technique po ba kayo, sir? Ah, 'di ba minsan mahirap yung sabay-sabay na palakihin yung baboy, ano?
Opo.
Ah, at sa panahon ngayon medyo magastos. So paano nyo po, ano po yung technique ninyo para at least masustentuhan nyo ng gusto yung pagbababoyan na katulad na ito?
Sa feeds po, hinahaloan namin ng ata, yung ipa, o yung rice grain, ano?
Ata. Rice grade.
Rice grain.
Kapag ganun po, sir, paano po yung mixing yun?
Sa breeder, depende po, depende sa ano, sa mixing niya. Minsan, kalahating breeder, kalahating ata.
Apo. Sa isang bagsakan na nagbenta po kayo ng baboy, magkano po yung pinakamalaki na napagbentahan nyo?
Nasa sa limang ulo po ng baboy is almost 70,000 po.
Opo. 70,000.
Ay, sus, Marusep.
Okay lang po. Ayan. Talaga. Ito, pampaswerte talagang ano, mga yun. Ayan. Oh, sanay naman po tayo sa ganyan.
Ay, ano naman yan.
<laughs> Sa ganyan. Ibig sabihin, sir, yung sa ano, 7 baboy sana yung
Unang bintahan.
Opo.
ipapalabas nyo, pero 5 na lang.
Kaso lima po na.
Sayang po, ano, kasi kumbaga ipapalabas na lang na wala pa.
Opo.
Gaano po kasakit na sa pag-aalaga ng baboy bilang isang hog raiser na ilang buwan nyo pong inalagaan? 3 months, 4 months po, no?
Opo.
Tapos merong mga pangyayari na gano'n na wawala, na dapat kita na po yun, ano? Excited na tayo na kita na.
Pera na.
Gaano po kasakit sa isang hog raiser na nawawalan tayo ng mga alaga na katulad yon, na biglaan?
Hindi namin matanggap.
Opo.
Kaso nga wala tayong magagawa.
<laughs> Yun talaga.
Oo.
Pero ang sa mga magbababoy naman po, parang charge to experience, ano?
Oo nga.
Kasi yung minsan may nararanasan ka na sa susunod yun yung magbibigay sa'yo ng pundasyon para mas maging matatag, ano? Mas maging alam mo na sa susunod yung gagawin. Ayan. Tapos, ibig sabihin, simula yung nagbenta kayo yun, sir, parang nainganyo na kayo.
Opo.
Paramihin na natin, palakihin na natin.
Opo, para lima lang po.
Ha, di ba?
Hindi na kita
Tapos eto na, nag-extend na po kayo na eto pala si na ano, si anong pangalan po ni Ma'am?
Lalain po.
Si Ma'am Lalaine. Ayan, hello po. Tapos si Ma'am ano naman? Si Ma'am Joyce. Mga kapatid, kayo po yung magkakapatid.
Apat po kami.
Ayan. Tapos si Sir yung nasa ano, nasa Manila.
Ako nasa Manila po.
Ayan yung nasa. So eto na guys. So total po ngayon, ilan na po yung alaga niyong baboy?
Sa ngayon po is 5 na po. Then,
5.
Inahin.
Limang
<clears throat>
limang inahin po.
Limang inahin.
Then, ito pong isa is inahin pa po.
Ah, etong ano.
Opo, isa.
gawing inahin.
Itong
Isa po dito. Then, dalawa po doon.
Opo. Paano nyo po na-identify na, o sige, eto yung gawin nating inahin?
Bale, may mga sign po siya. Like sa physical, opo.
Yung mga physical na karakteristik, ano?
Sa, halimbawa po sa tenga.
tainga. Tainga.
Ah, paano po na-identify, ma'am, sir, yung sa tenga? Ngayon ko lang kasi na, ano yan,
Sa tenga po
Yung mga ugat
anong itsura?
is maugat po.
yata, maugat.
Ah, kapag maugat,
<laughs> Maugat.
Opo.
ibig sabihin ayos po yun na, ano,
Opo.
Maganda.
Maganda
na gawin.
Maganda.
yung pwede po yan.
Oo.
Palahian, palahian.
Palaya.
Palahian. Tapos dito naman po, dalawa rin yung aanuhin nyo po dito.
Opo. Dalawa po dyan.
Dalawa pong gawing inahin.
F1 yata ito. F1 ito ah. Ano ito?
Ito.
Anak ng F1.
Ito anak po ng F1.
Opo.
Ano anak ito ng F1?
Ayun.
Land
Ayun.
Anak F1. Si Tan iyang may hikaw.
F1 landrace.
Oh, F1 na landrace po, ano.
F1, Landrace. Oo.
So far po, ang mga alaga ng mga biik, tapos kasama yung partner. Ilan po yung piglets nyo, sir?
8, 9, 8, 9, 11 po.
11.
11 po ang piglets po sa ngayon.
Tapos yung partner, tatlo.
Tatlo po.
So, 8 plus 3, 11.
11. 11. 11.
Tapos limang inahin.
Opo.
So, 11 plus 5 is
16.
16.
16. So, sa ganyan po, ilang kilo ng feeds yung nauubos sa isang araw?
Go.
Na approximate po, sir.
Depende po sa ano.
Mga ilan kaya? Lahat na lahat.
Lahat. 2.5. 3, 4.
Ayun, makipag-computan tayo <laughs> dito. Mas maganda kasi talaga na ano, yung talagang nalalaman natin na ano,
Siya kasi ang mabigat talaga.
More or less po, 10 kilos.
mga 10 kilos.
10 kilos po.
Tapos ang per 1 kilo, minsan ipagpalagay ng 40 to 60 pesos, ano,
Per day. Per day.
Opo.
depende sa kung ano, kung pre-starter, kung
Depende po sa ano, sa feed.
Sa brand ng feeds.
ano, ng brand ng feed. So halos parang ano.
Kasi po may ano, may gestating, may
Opo.
Start.
starter, may
Opo.
Go.
finisher, may pre-starter.
Oh. Opo. Totoo po ba sir na ano, yung halimbawa yung mga hog raiser, medyo mabigat sa bulsa yung pag-aalaga ng baboy?
<laughs> Opo, medyo mabigat po dahil sa
Yun talaga.
Opo.
mahal ng presyo ng feeds.
Feeds.
Opo. Kulang-kulang 2,000 pesos po, ano, talagang biruin mo, imagine.
Po.
Starter pa lang po yan.
Oo, wala pa yung talaga
25 kilos. <laughs> Ay, anong 50 na? Oo,
50 starter.
50 kilos.
pre-starter pala.
Tapos yung pre-starter, 25 kilos.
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 Tapos pagdating ng grower, yun na yung talaga yung butasan na <laughs> ng bulsa.
Batasan ng bulsa.
Starter to grower.
Oo, talagang Doon talaga nagkakatalo kung kakayanin pa, ano. Pero dito po talagang ano, bibilib po ako sa inyo dahil talagang ano, naipagpatuloy ninyo tapos magandang maganda yung ano, yung pasistema nyo sa babuyan ninyo.
Kamalayo sa mga kapitbahay.
Tsaka yun din. <clears throat> Pero eto po, kahit siguro yung bahay ko nandyan, kahit siguro kalapit bahay nyo ko, hindi ako magrereklamo kasi ako na mismo nandito sa loob ng babuyan, wala akong halos maamoy na ano, na oo, halos wala akong
Yun nga po yung <laughs> tayo, mga tayo.
Diyan tinitipon.
maamoy. Ano pong ginagawa nyo dyan sa ano?
Ano, nilalagay ko po sa ano ng pagtanim ng saging.
Yan po yung
Ah, eto po.
Fertilizer.
Ibig sabihin, eto kalapit na natin yung dumi ng baboy pero hindi talaga siya maamoy, ano?
Fertilizer. Opo. Sa bago itanim yung saging, lagyan mo na ng tae ng baboy.
Opo. Opo.
Tapos sa nyug.
Ah, kumbaga pampataba po, ano?
Oh, pampataba po.
Talaga, may hinahalo pa po kayo dyan sa dumi ng baboy.
Wala na po. Wala na.
Pero, di ba yung sa iba medyo kapag ganyan kalapit? Ako, nandito na. Eto, yung kamay ko guys. Ayan. Yung malapit na malapit pero hindi ko masyadong na halos wala ang amoy.
Mga 3 meters lang.
<coughs> Oo. Eto talaga. Eto yung kamay ko ah. Ayan oh, halos malapit na malapit na ako pero talagang wala akong ano naaamoy. Nakatipid na kayo kasi kayo kayo na rin.
Opo.
Sa labor.
Si Sir ano, tapos yung oo.
kami lang gumagawa po.
So kayo na rin yung nagsemento na gano'n.
Opo.
Gumagawa ng hollow blocks.
Wala nang ano, wala nang charge sa
Labor.
Well, labor.
Walang labor.
labor cost.
Yes po.
Kasi talagang ngayon pagpapagawa ng building hindi na biro, lalo na yung building ng babuyan kahit na sabihin mong simple lang.
May labor. Pag unang tayo lang, may labor siya.
Oo. <coughs> Yung mga poste-poste po.
Mga poste.
Ayan. Tapos yung the rest ng development,
Kami na.
Kami na po.
eto na,
<laughs>
Yan po.
talagang tulong-tulong na yung magpapamilya, no? Talagang, oo.
Sanay po sa trabaho.
Sanay sa trabaho.
<laughs>
Ayos, ano?
Kahit ano po.
Sanay kami sa trabaho.
Pero parang kutis mga mayayaman nga. <laughs> Di ba? Mga ano?
Nag-aaral po kasi sila.
Opo, sa ano, sa Naga po.
Naga
Ito,
Ah,
po. Sa USI.
USI. Yan, Ateneo.
anong course nyo po, sir?
Ako po is BSHM po. Sa USI po.
Opo. Tapos si ma'am naman, ay sa Goa Central na elementary school po.
Teacher sa Central. Goa Central. Dito sa Goa.
Ano, anong grade po ma'am yung tinuturuan nyo?
Elementary. Grade 2. Grade 2.
Ah, grade 2. Tapos si ma'am naman,
Sa Ateneo po.
Ateneo.
sa Ateneo, mga sosyale na, <laughs> no? Santa Isabel, Ateneo, saan ka ba?
Dati sa Banya siya, dati sa Banya.
Ayan, no? Di ba? Tapos si ma'am naman teacher, parehas kaming teacher, kaya lang hindi na ako nagturo naman.
Teacher. Dito sa Pinaglabanan.
So, paano po kayo, sir, nakapagsimula na gumamit ng Ultrapac?
May nagrekomenda pong yung bumili sa amin ng baboy, yung biik, ay yung Sa ano na, yung malaki na, sabi niya, dun sa parting Lagonoy,
Opo. Opo. Opo.
2 months pa lang,
Opo.
Malalaki na.
ma 70 kilos na. Kaya, oo, opo, Ultra Pack.
2 months pa lang. Ultra Pack po yun, ano?
Kaya sinubukan namin maggamit ng Ultra Pack.
Ultra Pack. Ayan.
Ito, pero po ito talaga siya. <laughs>
Oh. Pero eto talagang kitang-kita rin naman sa katawan na magandang maganda.
Opo, opo.
Meron pa po ba kayong ibang hinahalo sa feeds maliban sa yung regular na tubig?
Wala na po. Puro lang na ano, feeds.
Basta purong feeds lang.
Tubig. Tubig yung inumin nila, tapos yung feeds.
Sa pag ano naman po sir, sa pagpupurga, tuwing anong, paano po kayo nagpupurga ng baboy?
Every month po, bago pumalit ng pagkain, bago pumalit, oo, mag-ano, purga.
Pag-ship ng feeds. Nai-inspire ako guys na makadalaw dito sa babuyan na to, lalong-lalo na sa pamilya Remoto po ano. Ayan, so nai-inspire ako dun sa story nila, sa kwento nila. Tapos simpleng buhay, tapos maganda dito sa farm nila, nakaka-relax. Tapos eto, tulong-tulong yung magpapamilya guys. At saka nakita natin mga educated talaga yung ano, yung pamilya nila na mga teacher. Ayan, tayo teacher din pero hindi tayo <laughs> nagturo. Ayan. <coughs> Pero nai-inspire ako guys na sana gawin nyo ring ma-inspire din kayo sa story nila na kahit na may mga trabaho kayo, matuto pa rin kayong maghanap ng ibang pagkakakitaan. Ang negosyo ng pagbababoyan ay isa sa mga bagay na pwede nyong paglagakan ng pondo o pwede kayong mag-invest. Pero sabi nga ni na ma'am at saka ni na sir, gawin nyo lang siyang isang pwede nyo na mapagkukunan ng dagdag na kita. Kasi sa pagbababoyan, ang cycle minsan nasa taas, minsan nasa baba. Pero at least kung may option kayo na possible na kumita, ang babuyan ay isa sa mga negosyo na pwede nyong pasukin. Isa rin guys ay yung inspirasyon nakita natin na halos lahat ng mga anak nila is graduating na at saka talagang nag-aaral, nagsisikap. So, ganun din sana guys yung maging inspirasyon ninyo. Ma-inspire kayo sa story ng mga hog raiser na kasama natin ngayong araw na to. So, para at least dun sa mga katropa natin na may mga anak. So, yung iba kasi kapag sinabi mo agriculture yung pinapasok nila, tinatahak nila na landas, minsan pinatitigil na. So, yun yung mga nai-experience natin at nakikita natin sa pagdalaw-dalaw natin sa mga iba't ibang farm, sa mga farmer. So marami tayong nakita na yung iba pinatitigil talaga nila yung mga anak nila. So eto guys, isang inspirasyon na sana maging eye-opener doon sa mga katropa natin na Ituloy-tuloy nyo pa rin yung pag-aaral ng mga anak para at least maging mas maganda yung buhay sa hinaharap. So maraming maraming salamat guys sa pagsama sa atin ngayong araw na to. Dito pa rin kasama yung pamilya Remoto dito sa Goa, Camarines Sur. So hanggang sa muli po, maraming salamat. Sama-sama tayong matuto, magnegosyo at syempre sama-sama tayo sa biyahe ng pag-asenso dito sa babuyan ng mga Remoto sa Pinaglabanan, Goa, Camarines Sur. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat. Paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tignan natin. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tignan natin. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tignan natin.